Ang salitang wika ay nagmula sa salitang Latin na lingua na ang literal na kahulugan ay dila, kaya't magkasingtunog ang dila at wika. Ito ay simbolong salita ng mga kaisipan, saloobin, behikulo o paraan ng paghahatid ng ideya, opinyon, pananaw, lohika o mga kabatirang ginagawa sa proseso na maaaring pasulat o pasalita.
Ano nga ba ang imahinatibo gamit ng wika sa lipunan? Ang imahinatibo ay ang kakayahan o proseso ng paglikha ng mga bagong ideya, larawan o karanasan sa isipan. Ito ang mismong abilidad na mag-isip ng mga bagay na wala pa or hindi totoo.
Sino nga ba si Michael Alexander Kirkwood Halliday o mas kilala bilang Mac Halliday? Si Mac Halliday ay isang sikat na scholar na nagmula sa Inglaterra. Binahagi niya sa maraming tao ang kanyang pananaw na ang wika ay isang panlipunang penomenon. Malaki ang kanyang naitulong sa mundo ng lingwistika at ang tulong niya ay nagbibigay ng diin kung saan ang wika raw ay hindi lamang mga simpleng sistema ng tunog at simbolo, pagkat isang paraan ng pangkomunikasyon na may malalim na kahulugan at layunin sa ating lipunan. Ayon sa kanya, may pitong gamit o tungkulin ang wika na kailangan natin bigyan ng pansin. Ito ay ang instrumental, regulatoryo, interaksyonal, personal, heuristiko, representatibo, at ang panghuli ay ang imahinatibo.
Halimbawa ay ang pelikula at dula. Gumagamit ng wika, kilos at imahinasyon upang maipakita ang kwento ng lipunan, tradisyon at mga isyung panlipunan sa paraang nakakaantig ng damdamin at nakakapagbigay aral. Halimbawa ay ang alamat at epiko. Bunga ng malikhaing imahinasyon ng ating mga ninuno upang maipaliwanag ang pinagmulan ng mga bagay at makapagturo ng aral. Naging paraan din ito upang maipasa ang kultura at paniniwala ng mga henerasyon.
Bakit nga ba mahalaga ang imahinatibo sa lipunan? Mahalaga ang imahinatibo sa lipunan dahil ito'y nagtuturo sa kahalagahan ng kultura. Sa pamamagitan ng imahinatibo naipapasa ang mga tradisyon, alamat, epiko at kwentong bayan na nagpapalalim ng pagkakakilanlan at pagpapahalaga sa kasaysayan.
Dumako naman tayo sa paglikha ng panitikan at sining. Ang paglikha ng panitikan at sining ay isang mahalagang proseso na nagpapahayag ng damdamin, kaisipan, karanasan at paniniwala ng isang tao o lipunan. Ito ay hindi lamang isang anyo ng aliwan, kundi isa ring paraan ng dokumentasyon ng kultura, kasaysayan at identidad ng isang bayan o bansa. Ang halimbawa ng panitikan ay tula, maikling kwento, nobela, dula, talumpati at iba pa. At ang halimbawa ng sining ay eskultura, pintura, sayaw, musika, teatro at iba pa. Ayun naman po para sa paglikha ng panitikan at sining.
Ang imahinatibong gamit ng wika ay ang may malaking positibong epekto sa lipunan sapagkat ito ay nagpapalawak ng kaisipan at nakahasa ang malikhaing pag-iisip ng tao. Sa pamamagitan nito, nakakapagbigay ng inspirasyon at bagong pananaw ang mga akdang pampanitikan, dula at pelikula na bunga ng malikhaing imahinasyon. Mahalaga rin ito sa pagpapanatili ng kultura at tradisyon dahil naipapasa sa susunod na henerasyon ang mga alamat, epiko at iba pang kwentong bayan. Higit pa rito, napapayaman nito ang sining at panitikan na nagsisilbing salamin ng lipunan. Bukod sa kaalaman at aral, nagbibigay din ito ng aliw at kasiyahan na nakakatutulong sa kalusugan ng damdamin at kaisipan ng tao.
At ngayon naman, dadako tayo sa negatibong epekto ng imahinatibo. Bago yon, ako nga po pala si Nurul Iza J. Amilin, nag-uulat ng negatibong epekto ng imahinatibo. Una, maaaring magdulot ng maling pananaw kung hindi nakabatay sa katotohanan. Kapag ang isang impormasyon, kwento, o palabas ay hindi nakabase sa totoong pangyayari, maaaring maimpluwensya sa isipan ng tao at magbunga ng maling pananaw, ng maling pagkaunawa sa paksa o sitwasyon. Halimbawa, kung ang isang pelikula ay tungkol sa kasaysayan at maraming maling detalye, pwede ito paniwalaan ng isang manonood bilang totoo.
Para sa kabuuan, ang imahinatibo isa sa mga gamit ng wika sa lipunan na gumagawa ng mga kwentong hindi makatotohanan ngunit nagbibigay ng kasiyahan sa lahat. Yun lamang po at maraming salamat.